Aries, sa trabaho, maging maingat sa mga discussion ngayong araw dahil hindi ito magdudulot ng kasiyahan at maaaring magdulot pa ng kalungkutan. Mas mabuting maging mapagmasid at manahimik, at may malakas kang sex appeal ngayong araw. Nalapitin ka ng mga gumagawa ng tukso sa pag-ibig, kaya dapat ay lagi kang maging maingat, ang signos na pahiwatig ng kalikasan. Taurus, mag-ingat sa iyong kalusugan ngayong araw, iwasan muna ang pagligo sa malalaking tubig at siguraduhin dala ang mga gamot kapag magbibiyahe. Ito ay para mapangalagaan ang iyong kalusugan, ang signos na pahiwatig ng kalikasan. Gemini, kung may balak kang pumunta sa malayong lugar ngayong araw, mas mabuting ipagpaliban ito. Wala kang makukuhang magandang resulta at maaaring makaapekto pa ito sa iyong kalusugan. Ang iyong aura ay magdudulot ng pagbagal ng swerte, ang signos na pahiwatig ng kalikasan. Cancer, iwasan ang pakikipagtalakayan ngayong araw dahil wala kang makukuhang mabuting resulta. Ang mga usapang ito ay maaari pang magdulot ng galit at magbabawas ng swerte para sa araw na ito, ang signos na pahiwatig ng kalikasan. Leo, maging maingat sa pagsama sa mga kaibigan ngayong araw dahil maaari silang maging tukso sa paggastos ng pera at magdulot ng kalungkutan. Iwasan din ang pag-inom ng alak sa gabi para sa iyong kalusugan, ang signos na pahiwatig ng kalikasan. Virgo, huwag munang makipag-usap tungkol sa pera ngayong araw dahil maaari kang biglaang magastusan. Iwasan din ang pagsama sa mga kumpare o kumare sa paglilibot dahil maaari itong magdala ng kamalasan sa pera, ang signos na pahiwatig ng kalikasan. Libra, iwasan ang pagbiyahe na may kinalaman sa pera o negosyo ngayong araw dahil walang magandang resulta ang iyong makukuha. Huwag din magagalit upang hindi mawala ang biglaang swerte, ang signos na pahiwatig ng kalikasan. Scorpio, ngayong araw, umiwas sa pakikipag-usap at paggawa ng biglaang desisyon. Kung susundin agad ang gusto ng kausap, maaaring magdulot ito ng kalungkutan. Iwasan ang mga taong mapilit upang maiwasan ang hindi magandang karanasan, ang signos na pahiwatig ng kalikasan.
Sagittarius, ngayong araw iwasan ang pakikipag-usap sa mga taong matalas ang dila dahil maaari kang mapaikon at mapabayaan ang iyong good energy na nagdadala ng swerte. Ang pagkagalit ay maaaring magdulot ng hindi magandang epekto sa iyo, kaya't mabuti nang umiwas sa mga ganitong tao, at may malakas kang sex appeal ngayong araw, nalapitin ka ng mga gumagawa ng tukso sa pag-ibig, kaya dapat ay lagi kang maging maingat, ang signos na pahiwatig ng kalikasan. Capricorn, maging maingat sa pakikipag-usap tungkol sa pera ngayong araw, lalo na kung may bagong makikilala, kung sobrang ganda ng mga sinasabi, mas maging wise at mag-ingat, iwasan din ang pag-inom ng alak sa gabi para sa iyong kalusugan, ang signos na pahiwatig ng kalikasan. Aquarius, iwasan ang paglabas o pamamasyal ng mag-isa ngayong araw dahil ang iyong kagandahan o kagwapuhan ay maaaring makaakit ng atensyon na magdudulot ng gastos at kalungkutan. Maging maingat sa mga taong gustong makipag-usap, ang signos na pahiwatig ng kalikasan. Pisces, mag-ingat sa pakikipag-usap sa mga lalaking mahusay magsalita, lalo na kung bagong kakilala lang, baka ang nais lang nila ay makakuha ng pakinabang mula sa iyo. Iwasan din ang pagkain ng seafood sa gabi, ang signos na pahiwatig ng kalikasan.